So, hi mga Lods. So, ngayon po pala magte-testing na po pala ulit kami ng bangka. Ito po yung mga itetesting namin mga Lods. Yan. Ayan po yung tetesting namin, yung kulay pink na po na bangka na yan. So, yan po, maglalakad-lakad muna po kami dito. At yan po yung mga kasama ko, si Ambo at si Pinggoy. Tapos po, kasama ko po rin pala dito si Denver. Ayan po si Denver. Yan. Magpapaandar na po kami. Tapos andito na po pala kami sa may ilog na pagpapaandaran po namin. At bababa muna po kami dahil po may bangin po dito malalim. Tapos ito na po sa may ilog kung saan po talaga kami nagte-testing. So ito po yung unang testing namin mga Lods, at medyo nag-improve na po yung gawa natin mga Lods. Ito na po yung unang paandar natin. Ito yung testing na una. Okay, let's go. Paandar na. Doon, putang ina mo! Patay!
Ay mga Lods, testing kami.
Yeah, magandang improvements. Narinig nyo naman po yung sinabi ko na medyo nag-improve na po yung paggagawa natin ng bangka. Kaya po, ayan po ulit yung testing namin ng pangalawa. Kaso po, nasira na po dito. Ito po.
Putang ina.
Patay! Ayan mga Lods. Ayan mga Lods, ito yung nangyari sa bangka natin. Oh. Wasak! Ayan po yung nangyari sa bangka ko mga Lods. Nawarak po yung pinakalagayan ng dinamo. Kaya sabi ko sa kanila, mag-geng-geng muna po sila dito sa video natin. Okay dyan boy, okay, geng-geng.
Ang lagyan ka
Ay, gago, warak oh. Hmm?
Huwag mong lagyan ka.
Ah, kailangan yun boy. Kasi yun yung pinaka-design niya. Asan yung bangka mo?
Mahina.
Ano ba yung boy?
Gago tulin.
Bilis no?
Mahina 400 dyan ba?
Akin na yung ano mo.
Mahina.
400 eh, natatanggal yung ano no, number 1.
Nagkakalasa naman ah.
Akala ko mo nabali ito.
Yung
Para ko na rin nasalo eh. Awa ko yung ganito, dalawang palikpik.
Lumagot ako nga eh.
Lumila, tanggal.
Pala ito, no?
Tapos lumipad to.
Puta, kanya-kanyang improvements dito ah. Nasaan na yung dinamo mo? Ay na.
Mura 400. Di pa kasama din namo nun. Ha?
Okay, okay na yun. So ayun po pala mga Lods, sabi ko sa kanila umuwi na tayo kasi po hapon na rin. At salamat po sa panonood ng video na to at sana subaybayan niyo po pa po kami hanggang sa huli. Tapos ito na po, nasa bahay na kami. Ayan, tinitignan po ni Denver yung mini bangkaton dyan, tsaka po ni Ambo mga Lods. So ito na po, dito na po nagtatapos ang ating video mga Lods. Salamat po sa inyong panonood at sana suportahan niyo pa po ako hanggang sa huli. Sana po nagustuhan niyo po yung video na to mga Lods. Pa-like and share naman po mga Lods at pa-follow na din po. At paki-comment na rin po pala Lods kung taga saan kayo para po alam ko po kung saan po umabot ang video na to. At sa susunod na pagpapaandar po ulit mga Lods. Ingat po kayo dyan, God bless. Salamat po sa inyong panonood. Pa-like and share naman po mga Lods at follow na rin po sa Facebook ko. Ang YouTube channel ko po pala is Jerick Rafael Bangkatan. Salamat, salamat po sa inyo mga Lods.